Si Jerry, kasama namin sa Linang.
Hi.
Hi, Jerry.
Hi. Hi, Joe. Hi, Mom.
Oops! <laughs> Be careful. Good morning, guys. Welcome to my channel. So, ngayon po, papunta po kami ngayon sa Linang.
Mommy.
Yes. Lalakad ka lang. Ay, yung dito ba? Wala na rin yung bahay dito. Ah, nandyan ba? Bato ka ng mga aso. Meron. Hindi ako aanuhin. Nakatakot naman itong mga aso ito. Naamoy ako. Linis ng bakura nila. Bagong walis. Tatay. Yun si tatay.
Sa ilog.
Nag-aano po?
Lalaba.
Wala po.
Wala pa ng Diyos ako.
Naglalaba. Wala dito si Lola. Tara sa ilog. Punta tayo sa ilog. Hindi ka.
No.
Doon, doon sa ilog maliligo tayo. Magsuswimming. Let's go. Dali.
Okay, swimming.
Let's go swimming. Yes. Let's go swimming.
Let's go swimming.
Okay. Punta tayo kay Lola.
Okay.
Punta kami sa ano, sa ilog.
Let's swimming.
Let's find Lola, okay?
Let's find Lola.
Okay, let's find Lola. Punta tayo kay Lola. Punta tayo sa ilog.
Lola, where are you?
Si Lola, nasa ilog. Puntahan natin sa ilog. Okay?
One is it's a much but it's my mommy.
Ayan guys, pupuntahan namin sa ilog si nanay.
That was this is my mommy.
Nandun daw siya ngayon.
That was my mommy.
Okay?
Let's find Lola.
Laki na ng pagbabago dito sa
Where is my Lola?
lugar na to. Hindi na siya masyadong mapuno.
Mama scared. No.
Say tabi po kami.
Lola.
Tagal na rin panahon. Tagal na rin panahon di ako nakakapunta dito, anak, dito. Here.
What?
Here. Ayan, malapit na tayo sa ilog. Tawag si Lola. Tawag si Lola.
Okay.
Lola!
Lakasan mo.
What?
Lola, where are you?
Lola!
Oh, maliit ang ilog. Ayun, si Lola, oh.
Lola!
Nanay! <laughs>
Nanay!
Medyo maliit ang sapa ngayon na ang ilog. Ano, nanay? Maliit ang tubig. Lumipat ka na po din ng pwesto.
Ay maganda dinit may agos, di ay tiling.
Hindi, dati doon ah.
Ah, oo. Marami ako doon. Malaki, doon.
Pag malaki ang ilog.
Maliit din naman. Ay, nailalo na, din na.
Ayan, liligo na kayo ni Lola. Dali, ligo na. <laughs>
Hala, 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 hala. Pipig ako lang, ari.
Ayan na nga't niliguan ng aking bunso.
Tapos na pong maglangoy ang aking bunso. Ayan, kami po ay babalik na sa bahay. Una na kaming pumunta sa bahay. Naiwan si Lola sa ilog. Lakad dali at naambon. Ayan, umaambon na. Tanaw na pala dito ang bahay. Mm. Ayan guys, oh, nagdala ng pritong saging yung aking mister. Pupunta sana siya sa ilog. Kaso nakasalubong na kami. So sabi ko, puntahan na lang niya si nanay at dalahin yung kanyang mga labahin. Yung mga nilabhan pala. Kasi tapos na rin naman. Ayan si Lolo at Lola. Nagwawalis si Lolo.
Where's my
Linis na linis ng sahig. Eh, sobrang kintab na ng sahig niya. Ayan oh.
Sabi bata.
Mm.
Alis dyan, dali. Alis dyan, dyan lalim yan.
Bigat.
Daddy, stop.
Badi, pugong eh.
Mm.
Yan, labas naman, magkapatong.
Oh, yung aso ha, may dog ha. Iwas sa dog, okay? Jeric. Nakita ko uli yung hagdang bato nila dito nila tatay. Puntahan natin guys tong lumang banga ni nanay. Ayan oh.
Angal pa yung mga bata niya na tapaya na.
Hanggang ngayon okay pa siya. Wala pang sira. So andito na nga lang siya sa labas ng bahay kasi may ginagamit na rin siyang isa pang banga doon sa loob. Matatagal, matagal na daw tong banga na to. Ayon kay nanay Bianan, ito daw ay matanda na tong banga na to. Siya ay nasa sixty taon nang mahigit.
Nagis nga na na ay ilang taon na rin si Amil. Nagis nga na ni Amil ay tapaya na.
Kumbaga ay sila ay bago pa lamang ay binili na nila itong tapayan na to.
Yan nga ay pinupuno ko pa ng tubig.
Ang edad ni nanay ngayon ay seventy-nine na. Magsa seventy-nine na siya. So, banga pa rin siya. Napakatibay nung unang panahon ang mga banga na katulad nito. So, napaka-antik na pala nito. Ayan, tingnan nyo naman guys. Oh. Siguro kung lilinisin pa siya.
Kaya iniingatan ko babi. Nakakawis din eh kaya baka tamaan.
Kung lilinisin to, siguro ano, magiging okay pa to.
Baka taguban.
Pwede pa siyang gamitin. Ayan yung loob niya, oh. Nakasahod siya dito sa tapat ng bubong. Ayan, ito yung tapat ng bubong. Nasa tapat siya nito. So, pag umuulan, napupuno siya ng tubig kasi nakasahod siya dyan. Ayan guys, ito yung ginagamit nilang banga ngayon. So, ito yung pinaglalagyan nila ngayon ng inuman. Halos ito hindi rin nagpapanglayo yung edad ng banga na nasa labas at itong nandito. Ayan.
Ayan, ito ay inuman. Iniipunan siya ng inumang tubig. Napakalamig ng tubig dito guys. Pag ito ang nilagyan nyo ng tubig kahit di ka na magyelo. Yan. Yan yung ginagamit nilang tubig. Lagayan ng tubig. Jeric, let's go! Come on!
Uy!
Tawag si Lolo at Lola.
Come on! Come on!
Come on, Lolo at Lola.
Mga sarado yan. Yung tangke, baka bukas yung tangke.
Sarado. Mag-say hi din. Hi!
Hi!
Hello!
Hello!
Yan guys, kami ay pauwi na. Pupunta na kami sa bayan.
Hi! <laughs> It's two, Damn it!
Pupunta kami dun sa isang kapatid ni asawa. Nag-aano daw sila ngayon, nag-aani. Tutulungan daw niya. So tara, let's go!
Okay.
Come on, Lola daw oh.
Come on, Lola.
Lolo. Mm-hmm. Oh, teka ha. Ay, wait, wait, wait.